Ay, ito na naman tayo mga ses. Hello, magandang gabi. So ito nakikita nyo na ano nasa gilid ninyo?
Tayo, Ses.
Enchanted Kingdom. Papunta na naman tayo sa isa na namang game. Siyempre, Beso Serye, part five na to. Abangan nyo ang part four. So maglalaro kami ngayon dito kasama na naman ang ating videographer. Eh! O, di ba? So ito, papunta tayo sa Dominican College. Doon ang venue ng game. At ito yung Liga ng Manila Kingpin. So, good luck sa amin. Kita-kits ulit tayo mamaya. At papakilala ko ang ating mga bagong teammate. Babush!
A few moments later.
Grabe ka naman.
Uy! Nandiyan na pala kayo. Hello mga sis!
Parang naglaro ka lang kanina.
Ayun na nga. Pero syempre, grind tayo ngayon. Papawis na ng Tobra. Nandito tayo ngayon sa Laguna naman. Nandito tayo sa Manila Kingpin League. Ayan, tinan mo.
Ang ganda, oh.
Oh, di ba? Di ba?
Dominican, nasa Dominican tayo ngayon.
So, dito tayo sa Dominican College. Syempre, proud ako sa mga teammates ko. Papakilala na naman ulit natin sila. Hindi natin pwedeng palagpasin to. <laughs> Kaya wala tayong magagawin. Samahan niyo ako, tara. <laughs> Hi guys, papakilala ko lang kayo. Oh, ito nga pala si Glenn. Ano, Hello. Hello. Teammate natin, tandaan yung pangalan na nakalimutan ko. Ito si ano, pakilala, anong name mo? Mark. Mark. Hi Mark.
Oy!
Hi. Uy, ito syempre. Anong name mo? Julius. Julius. Hi Julius. Ah. Good luck, good luck mamaya. Oh, ito, ito si Kuya. Uy! Anong name mo kuya? Jem. Jem. Hi Jem. Jem. Tandaan yung mga name para masulat ko mamaya. Anong name? Uy, naya si Kuya. Oh, ito syempre si Kuya. Ano name mo? Mike. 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 Si Mike. Mike. Oh, may, may hug pa yun, oh, di ba?
Grabe.
So, dahil good luck kiss yun eh. Good luck besos. Oy, may nakalimutan tayo si Kuya, umiiwas. Kuya, ay, ano name mo, Kuya? Ano name? David. Oh, David. Let's go, good luck. So, ayan na. Napakilala ko na sa'yo. Tandaan niyo mga name. Baka bet ninyo, di ba? So, let's go. Good luck. See you later.
A few moments later.
Best player of the game. Ikaw, sir, Ses Gaming. Ah, sir, forty points, eight rebounds, ah, meron ding seven assists.
Huh?
Bukod doon, may five steals ka pa. Ah, ano naging motivation mo sa laro mo? Ang ganda ng pinakita mo.
Ano, kasi parang mas masaya lagi kapag naglalaro tayo na parang yung iba recreation. Pero nandiyan yung competitiveness kasi eh. So, mas maganda, uwi tayo ng panalo na lang lagi. Lahat naman gusto yung win with the W. So, yun lang. Ang motivation lang talaga, um, Laro, papawis, dagdag na natin yung big W. So, yun.
Uh,
Ito yung ano, syempre, asawa ko, Cindy, Chancy, Chelsea, mga anak ko, syempre. Uh, uy, sige, sa napakalupit na H R. Tsaka ano, Alto Casa, syempre, pasalamat tayo, Jersey. Thank you so much, Ses Gaming.
thank you, sir.
Quantrix pala, Quantrix, thank you.
Coach!
Follow niyo Ses Gaming ha.
Oh, tsaka bebeso rin ako. Bebeso.
Ay.
Thank you, thank you.
<laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Thank you, thank you, sir.